Okay, maglalaro tayo ngayon ng Guess the Bill. Kung sino makakahula, siya magbabayad. <laughs> Ate, ah, one, two, ilang menu yan?
<laughs> One.
Ilang menu? Marami to, marami. Tapos yung ambience maganda.
Kung sino makakahula siya magbayad?
Ah, sige, sige.
O, tatlong libo.
Tatlo. Hindi! Dapat guess the bill. Ah, paano ba?
Kung sino ang pinakamalayo,
Mali na lang namin, five hundred, five hundred.
Hindi, wala na lang. Walang ano, walang challenge kasi alam naman natin kung sino yung magbabayad, di ba? Ano lang, ano, ng wild guess. Guess the bill.
okay.
Magkano?
Six three.
six thousand three hundred?
Oh.
Parang lalagnatin ako sa mga gano'n. Ah, guess the bill.
eight thousand.
eight thousand?
Ah! <laughs>
Hello? Wait lang, dito, dito.
Huwag kang magkakatao.
Ikaw, ah, nag-iisip pa si Tutoy Ryan. Ah. Ineng, guess the bill. Magkano?
six five.
six five? Ano? Alam mo, pag sa Mindoro ka kumain ng ganun, para ka nalalagnatin. Ibet!
Seven five.
seven five.
Malaki.
seven five?
Seven five.
Alam mo, pag sa Mindoro to? Ah, Totoy.
Seven one point three.
seven one. seven one point three. Ah, Ninay.
Six eight.
six eight.
Yes, meron na ako bayad!
Bakit? Bakit six eight? Ba't malapit sa six? Ah.
Okay, ako na lang. Five nine.
Wala. five nine. five nine.
Paano nakita?
Ikaw, yun eh.
Pitong libo.
Pitong libo?
Alam niyo na ba yung... Oh, ikaw, Bishi.
Ikaw, Bishi!
Ikaw sa'yo.
Ikaw.
Ah, actually, yung kinain ko na lang, three hundred ninety agad eh. Times ten.
Ito ka?
Milkshake. Mga seven six. seven thousand six hundred. Ngayon. <laughs> Ay! Sige, sige.
Na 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 na.
Tanananan. Aroy!
Oh!
seven thousand?
Seven five.
Hoy, wait lang!
Seven five.
Wait lang. Bakit ito iba-iba? Iba-iba.
Fifty thousand pala, no?
Times, times, times pa pala yun.
Walang nanalo!
Aroy! Aray!
Walang nanalo!
Aray, Diyos ko!
Walang nanalo!
Anong walang nanalo?
Ay, si, si Maris ang nanalo!
eight thousand!
Sino
Eight thousand! Eight thousand! Eight thousand!
Oh, nanalo si Maris!
Alam mo, yung mga ganyan, para na akong aatakihin sa puso.
Kailangan natin magpasalamat kay Imak at kay Ping dahil nagbigay sila ng ating share.
Kaya thank you so much. Ate Kring Kring, Bes, and...
Ate Kring, kaway ka, Ate Kring. Thank you.
Ha?
Walong libo na yun?